Hello guys, what is up sa inyong lahat? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so for this video, ang gagawin natin is kukumpletuhin ko na sa wakas yung sampu, no, na accounts. Sampung accounts na kakailanganin ko para mapagana to its full potential yung isa sa mga skill ng Sith na kinwest ko. Okay? Kasi yung isa sa mga skill niya, yung mga passive niya is yung kung tawagin eh, Force Be With You. Okay? Ang bigay nun is plus ten percent sa attack, sa base attack per party member sa same area. Okay? So that's roughly um, what it is. Okay? So, gagawin natin, pero this video kasi is iba. Hindi naman iba, pero uh, ano ba maganda lang? Isip, isip muna na tayo ng real quick na pangalan. McDo. Pwede na ba yan? <laughs> Oh, <laughs> of course. Uh, Jollibee. Jol, Ja, paano ba? Jolly. Kasi wala na to eh. Oh, di ba? Wala na yun eh. So, Jolly. Wag na Jolly. Ah, Krispy Kreme. Ganyan ba spell? Spelling? <laughs> Spelling ba? Spelling. <laughs> Hayaan mo na. Okay na yan. So, bago natin gawin yon, bago ko muna sabihin kung anong gagawin natin for this video, gusto ko lang muna sabihin na guys, if you enjoy watching my videos, please give my video a thumbs up kasi nakakatulong yon sa algorithm ni YouTube para mas makakuha ako ng marami pang viewers nang sa ganun eh mag-grow pa yung channel. No? And also, subscribe kayo dito sa, sa channel ko guys kasi I'm trying to hit that one thousand subscriber mark by the end of this year. Pero kung hindi man natin yan ma-reach, no problem kasi meron pa namang next year. Pero mas maganda kung this year. Okay, so so far meron na tayong by the time of making this video is six hundred twenty-seven subscribers. Malapit na tayo sa six hundred fifty, then eventually seven, seven fifty, and so on. Okay, so ayun na nga. With all that being said, tara na, sasabihin ko na kung ano yung gagawin ko for this video. So, ang gagawin ko, di ba, nagtanong ako kasi, wala naman, nagsal-, wala naman nagsabi. <laughs> Pero, um, nag-iisip ako kung anong klaseng, teka lang ha. Wait, wait, wait. Nag-iisip ako kung anong klaseng character ba yung gagawin ko. Akala ko may nangyari. Kasi, di ba, ang gusto kong gawin ng mga characters is yung may buff para mas makatulong pa doon sa aking set. Okay? So, naisip, nakaisip ako ng isang kakaibang character. Hindi naman kakaiba, pero I never in my life, no? Never in my life sinubukan. Wow, ang daming novice. Meron bang <laughs> ang daming novice? Heart C, Hugo G, Heart R C, Nivea, R Heart C, R Hugo. Uh, ano ba yung sasabihin ko? Ay, oh my, oh my God, I forgot. Uh, never in my life attempted, no? Basta, hindi na ako mag-i-English. Hindi ko pa nasubukan sa buong buhay ko na naglaro ako ng Ragnarok ang class na Bard. Believe it or not, isa yon sa mga job na hindi ko pa nagamit. And yun, yung job na yon, yung Bard, Bard is isa sa mga kailangan, essential na class or job pagdating sa W O E or minsan pati sa P V P. So inisip ko, no, well, meron kasi siyang skill na Apple of Idun na kung saan ay nag alam ko yun yun eh, nag-i-increase ng H P. Eh doon sa loob ng branch room, kailangan ko ng H P kasi sobrang lambot ng aking Sith. So na naisip ko, oh, tignan natin, baka gumana yon. So, I know Bard is, ang umpisa niya is, is, anong tawag dito? Yung Ranger, ah, uh, ano ba to? Archer, Archer, di ba? So, magfo-focus tayo ngayon sa Archer. Ayan. Okay. So, yun yung gagawin natin for this video. Gagawa tayo ng Bard and susubukan kong i-attempt na magpa-level ng max sa loob ng mas mababang oras, mas mababang minuto. Hopefully, mamax ko siya this, uh, in this video, okay? Kasi di ba usually hindi ko naman na mamax yung mga um, characters na ginagawa ko. Okay. So, ito try ko. Ito try ko. P R T underscore field zero eight. Timer starts now. five. <laughs> Bobo. Nakakahiya. Shit. Okay, timer starts now. Pak. Pak. Never in my life ko pang na-try gumamit ng Bard. Okay. Dati nung nag-aano ako, hindi ako mahilig mag-W O E, pero nung minsan nagwo-W O E naman ako. So, minsan pag nagwo-W O E ako, lagi merong Bard tsaka Alchemist sa labas, no? Taga F C P, tapos taga Idun, uh, ano pa ba yung ano nito? Apple of Idun, tapos nakalimutan ko yung ibang skill. So, Archer. Okay. Payon training bow. Ah, kailangan natin ng at Gomol. Kailangan ko ng Ammunition. Kailangan ko ng, bo ng arrow. Silver arrow. Sakit ng dibdib ko, man. Ako'y nag-exercise kahapon. Oh my God! Ang sakit ng dibdib. Anyway. Okay, so pa-level tayo at warp pi underscore dun zero zero. Come on, come on. Ano ba? Pak. Pak. Pak, okay. Yun, Bard, man! Bard! Okay, so heal. Ano ba yung ano ng Bard? A whistle, lullaby. Frost joke, joker? Frost joke lang yun ah. Ah, wala pa ba dito yung skill? Okay, hindi wala. Okay. Pak, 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 pak. Yan. So, i-attempt kong magpa-max level agad. Hopefully, magawa natin siya in five minutes. Kasi mabilis lang naman talaga actually magpa-level dito sa uh, visionro. Kaya hindi ko alam bakit may dagdag X P pa dun sa pagiging ano may, pagiging V I P. Yung sa premium ticket. Kasi hindi mo naman kailangan na ng V I P pass or yeah. Mabilis na magpa-level dito kahit pa ano. Kahit pa trans, transcendent job. Okay. So, anong plano natin? Ang plano ko is gumawa ng maraming, gumawa ng sampung characters na may mga buff na makakatulong sa Sith. Pero hindi naman lahat ng characters, eh, sa ayot sa gusto ko, hindi lahat ng characters ay merong buff sa party or sa, <coughs> excuse me po, uh, may buff sa iba, no? So, yung ibang ginawa ko is mga swordsman, ganun lang. So, hayaan mo na yan. Diba? Gumawa rin ako ng gunslinger kasi hayaan mo na rin yun. <laughs> Clown, eh na, clown, man, clown. Let's go, man. Now, alam ko hindi bow ang ginagamit ng clown. Ang ginagamit nito is violin. No, basta yung mga ganun, yung mga pang tunog-tunog. Tunog-tunog. Asan yung Apple of Idun? Musical Strike. Hello? Arrow Vulcan. Okay. Ito, Bragi. Bragi is yung, ito, uh, nakakapagpatangga, nakakapagpababa ng delay. Tapos, Apple of Idun. Asan yung Apple of Idun? Pare, yung Apple of Idun, nasan? Ah, dito ba yun sa first? Joke lang. Anchor.
Ayun pala, ang bobo ko naman. Ito, Apple of Eden. Yun, nagdadagdag nga siya ng H P. Nagdadagdag siya ng H P. So, yun yung gagamitin natin. Ito, uh, ito yung isa sa mga gagamitin ko. Okay? Um, clown. Okay, okay. So, papakita ko rin sa inyo. Magandang ano rin to. Meron na bang ano? Ah, wala pa. Bow. Magandang demonstration na rin to para ipakita sa inyo guys na madali lang talaga magpa-level dito. Partida nagsasalita pa ako pero I'm already level one hundred. Okay, lilipat na tayo. Lilipat na tayo dito sa uh, B zero two. Okay, so this, medyo mahirap to. Kaya tiis-tiis muna tayo sa paisa-isa. Pero mataas naman yung damage natin. two K, two K na. So, kaya na natin yan. Uy. Yan. And ang kagandahan dito is inevitable yung pagiging max attack speed natin. Kahit pa, ano lang to, meron lang siyang ninety percent na bigay. Kasi, yung dex, para sa mga hindi nakakaalam, is nakakadagdag din po siya ng attack speed. Okay? Pero hindi siya kasing taas ng A G I. Kasi sa A G I ata is every five ata attack speed, ah, five A G is plus one attack speed or every ten. Not sure. Pero parang ganon. Sa dex is hindi, hindi, hindi siya every five or ten. Baka every twenty. Pero my point is, mabilis, mabilis lang natin mamamax yung attack speed natin and also mabilis lang tayo makakapagpa-max level. Okay? Kasi kailangan, hindi naman kailangan, uh, iniisip ko to eh, kailangan ko bang magpa-max level pagka gagawa ako ng ibang mga characters para sumama dun sa Sith ko? Inisip ko yun, kailangan ba nila mag-max level? Actually, hindi. Actually, hindi mo kailangan magpa-max level. Kaya ko lang pinapa-max level to and also yung iba kong mga character na ginawa. Kaya kaya ko sila pinamax level is para ma madagdagan ko yung ano nila, V I T, para ma-max, ma-max, ma-maximize or ma-maximum, no, yung V I T, vitality. Kasi minsan, yung M V P sa loob ng branch room eh nantitrip. Bigla-bigla na inaatake mo, bigla-bigla na lang siya, silang nagte-teleport. Eh paano pag natsambahan, bigla silang lumipat doon sa lugar na kung saan nandun yung mga character ko, di ba? Sa sulok. Kahit palagay ko sa sulok yon, pag, na, pag natsyempohan na nagtipi sila doon, eh di G G, di ba? Ang dami-dami nun. Isang daan, ay, isang daan tuloy. Sampu yun, o, di ba? Kamusta naman? So, so, okay, okay, okay. We're getting there. We're getting, we're getting there.
Kailangan na natin ng mas marami pang mobs. Alalay lang dahil tayo ay mamamatay. Sayang yung oras. Oh. Yan. Ito yung isa sa mga pinakamadadaling palevelin. Bruh. Tang inang stun yan. Yung mga nakakapagpalit ng element into holy. Kasi mataas ang experience gain dito sa Abbey. Dito sa Cursed Abbey. Mm, so, ang kailangan dito is either fire or holy. Ang fire ata dito is one hundred seventy-five percent. Tapos, ang holy is two hundred percent. So, kung kaya mong, kung, may, kung kaya mong mag-element ng fire or holy, mabilis mo silang mapapatay, di ba? So, mabilis kang magle-level. No, level one fifty-two na, one fifty-two na agad. Oh. Pero, nakakailang minutes na tayo. That's, I think, eight minutes. Pero, we'll see na natin. Huh! Masyadong marami eh. Mahirap kasi pag namamatay, sayang yung oras. Pero, okay, nakikita nyo naman yung ano, di ba? Nakikita nyo naman yung point ko na hindi kailangan ng, ng masyadong maraming ano dito. Hindi masyadong kailangan ng masyadong maraming experience na buff. Katulad na lang doon sa premium. Unless kung ang pinapalevel mo is Sin X, Champion, yung mga ganon. Di ba? May, may hirapan ka kasi wala naman silang element, pampalit ng element into holy or ghost or holy or fire. Di ba? Mahirapan ka and also, yeah. Yun lang. Di ba? Pero, mabilis pa rin naman. Anyway, so yeah. This um, account or this uh, ministrel? Min minstrel. Clown, clown. Oh, iba-iba, iba-iba yung tawag. Ayos pala. Kaya gagamit nga ako ng Bragi. The Apple of Idun. The skill cannot be used with this weapon. Sorry naman. Alam ko ba? Hype ka. Lipat na tayo. Kasi, uh, yan. Diba? Ganun lang. Lipat lang. Lakasan lang ang loob. Tsaka, huwag magpapamob. Dex plus fifty. Uh, ngayon, lalagyan na natin yung V I T plus ninety-nine. Okay. Masyado namang maraming ito. Yung damage natin, oh, patay.
<laughs> Bobo puta tinangke. Wala pa tayong buff niyan, pare. Pare, wala tayong buff niyan. Kasi may ano to ah. Yung buff ng archer, attention concentrate. Meron ba nun? O meron nga. Improve concentration, Q. Um, ah, meron pa palang mahihirap pa levelin dito, yung mga wizard. Sa umpisa lang, sa umpisa mahirap silang palevelin kasi kailangan mo magpanokas, tapos at the same time kailangan mo pataasin yung int mo para meron kang damage. O, yung mga ganon. Pero pagka naman nakapagnokas ka and tumaas-taas yung damage mo, ah, mas madali yun kasi mob, 'di ba? A O E, halos lahat ng skill ng ano is A O E. Kaya mabilis lang magpa-level. Anyway, so ayan, magmamax na agad tayo, 'di ba? Puta ina. Bakit kanina six K yung aking damage? Palit na tayo ng bow. Ay, hindi. Gamitin ko yung musical instrument. Ayan. Teka lang. Ano ba to? Long range ba tong musical instrument? Com... Komabue? A flute. Oh, no, never mind. Never mind, never mind. <laughs> Melee pala yun, melee. Sorry, sorry, di ko alam. You know, seven kayo, pak. Namuka. Sabog ang ulo niya, pare. O, two forty-eight na. Ay. Yan. Pagka max level natin, titingnan ko yung mga skill na to. Kasi dalawa lang. Dalawa lang ata yung <laughs> alam kong skill na to. Yung Bragi, tsaka yung Idun. Ayun lang. And we're max. Nice. Just like that. Diba? Ano ba yun? fifty, oh, twelve minutes? twelve minutes? It's not bad. Diba? So, lagyan natin yung ating V I T plus one oh three plus fifty-five. Boom. So, lagyan natin yung lock. Kailangan ba natin ng lock? I don't think so. Pero lagyan pa rin natin. Anyway, so ayan na. Alam ko yung Apple of Idun. Alam ko yung Poem of Bragi. So, dito tayo sa Adaptation to Circumstances. Cancels a current song or dance. The same song may not be performed again immediately. Huh? <laughs> Frost Joker.
La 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 Rodafra. <laughs> Ano to? Ano to? Causes frozen status on everything, including players within the area of effect in P V P or Guild Siege Arena. Eh, area. This skill works on caster as well. Oh! Gago! Pati ako ma... Ano to? Bakit ganito yung skill niya? Fires a powerful arrow at the enemy. Musical strike. Okay. Arrow Vulcan. Okay. A whistle. Flee rate tsaka P D. The skill cannot be used with this weapon. Salamat. Lullaby. Cast sleep on all enemies. Di ko kailangan yan. Into the abyss. All party members within the area of effect are able to cast spells without gemstone. Oh, <gasps> really? And lay traps without using an item. Cannot be cancelled by this spell. <gasps> Oh, really? Ayos pala to eh. Into the abyss. Moon, Moonlit Watermill. Um, Clown and Gypsy ensemble skill that creates a five by five cell area around the casters where other players and monsters cannot enter. Oh, okay. This skill cannot offer protection from magic or long-ranged attacks. This skill cannot be cast in areas that are adjacent to obstacles. Sure. Cannot be used in this area. Sure. Dissonance, physical attack. Hindi ko na titignan yung physical attack. Hindi ko naman ito gagamitin for combat. Assassin Cross of Sunset. The skill cannot be used. Ano bang gamit ko? Gago. Nakabow pa pala ako. Ayan. So, um, Assassin Cross of Sunset. Loki's Veil blocks all skill use for everything. Blocks all skill use for everything, including players within the area of effect. Cannot be cancelled. Okay. Eternal Chaos. Reduce the defense of enemies to zero within the area of effect. Cannot be cancelled. Or this. Marionette Control. Target targeted party member receives a bonus to all stats to all stats equal to half of the stats of the caster. However, each of the target stats cannot exceeded cannot exceed ninety-nine. This skill is cancelled if party member is more than seven cells away from the caster. Maganda palang, oh. Iniisip ko magandang gamitin tong bard or tong clown sa doon nga kasama ng Sith ko. Ang problema nga lang is, syempre, pag gamit ko yung Sith, kailangan hindi ako galaw ng galaw. Kailangan kasama ko yung clown para, para magamit yung iba niyang buff. Kaso ang problema, syempre gagalaw ako ng gagalaw doon kasi mananakback ako. Tapos hindi ko pwedeng itabi sa akin yung clown kasi mapapatay siya nung M A V, ah, nung M V P. Oh, sayang naman. Ang ganda pa naman ito, Marionette Control. Anyway, A Poem of Bragi, alam ko yan. Dagdag siya ng, okay. Invulnerable Siegfried. Invulnerable Siegfried. Elemental, sixty percent. Ailments, ten percent. Increases resistance against elemental attacks. Oh, maganda to.
Skill has failed. Mister Kim, a rich man, increases gained X P from mobs killed. X P? No. No thanks. Ano to? Longing for freedom. Enables movement of gypsy and clown within... Ano daw? Anyway, ayan mo na. Ano to? Wand of Hermod. Um, this skill cannot be used, can only be used near warp portal. Okay. <laughs> Tarot card of fate. Ito alam ko to. In, cast a random. Alam ko merong comma dito, di ba? Cast a randomly chosen effect from one of the fourteen tarot cards. The level of this skill affects the chance of success. Alam ko dito may, may comma, di ba? Tarot card of fate. Meron ba nun? I don't know. <laughs> Pang voice. You scream out of a single target, causing the confusion status ailment. Does not work against the boss monster. Apple of Idun, okay. A drum on, on the battlefield. Increases attack <gasps> by twenty-five plus twenty-five times skill level. And defense of all party members within area of effect cannot be cancelled. Wait. Yung mga ano neto within area of effect, so ibig sabihin ba nung pag umalis dun sa area na yun, mawawala yung buff? Ganun ba yun? Is that so? Kasi kung ganun, edi hindi ko pwede magamit yung buff neto. The Ring of Nib, Nibelungen, Nibelungen. Increase damage of all level four weapons. Ganda naman ito. Anyway, so gamitin natin tong Apple of Idun. Ba't hindi, hindi ko pwedeng mag ano? Ay, ganun ba yun? Ah, so pag tumutugtog pala siya, hindi ka pwedeng gumamit ng iba pang skill. Kailangan mo mag-adaptation. Ito pala yung silbi nito. Cancels a current song or dance. Bakit? Parang tanga naman. <laughs> Ganun ba yun? Parang sa pagkakaalala ko dati, Bragi tsaka Apple of Idun, pinagsasabay. <laughs> Pwede ba yun? I don't know. Anyway, so meron siyang, you know, Assassin's Cross of Sunset. Meron siyang area, oh. Meron lang siyang area. So, one, two, three. So, this, I think, three, three by three. three by? <laughs> No, not three by three. three by three, bali. six, seven by seven. three cell range. Oh, bali seven by seven, tapos three cell range. From the middle. Ay, ang pangit. Hindi ko nga pwedeng gamitin to. Pero titignan natin yan, no? So anyway, that is it for the video, guys. Ngayon, ngayon lang ako gumamit nitong clown, okay? Or yung min, min, minstrel.
Sorry, excuse me. Uh, ngayon lang ako gumamit na ito kaya hindi ko alam kung paano to gamitin. Hindi ko alam yung mga skill niya. Pero yung mga skill pala nito is like ninety percent ata is puro supportive skills. Okay? So yeah, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully, panonood. <laughs> Sa panonood, hopefully kahit paano nagustuhan nyo. And also guys, kung nagustuhan nyo nga yung video, please hit the like button. And also subscribe kayo sa channel guys, kasi I'm trying to hit that one thousand subscriber mark by the end of this year, hopefully. And also guys, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung, eto tanong, eto legit na tanong, pag ba umalis yung character sa area, is mawawala yung buff? Kasi di ba ka, uh, ngayon, halimbawa ito, lapitan natin siya, oh, nawala. Anyway, so halimbawa ito si Nivea, Nivea. Pag umalis ba siya dito sa area, mawawala, hindi niya na makukuha yung buff? Ganun ba yon? Let me know kasi I don't know, hindi ko talaga alam kung, kung anong yon. Hindi ko alam kung ganun ba yon. Okay? So, let me know sa comment section down below. So, and also guys, maraming maraming salamat sa panonood. <laughs> And also, <laughs> hindi ko na alam kung ano yung sinasabi ko. Hindi ko alam, hindi ko na alam kung ano yung ginagawa ko. So yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ano ba yun? Nakalimutan ko yung sasabihin ko. Whatever man, whatever. Maraming maraming salamat guys. And I will see you I will see you again. <laughs> My name is C J and I will see you again in my next video. Thank you so much for watching.